Ang hika o asthma ay isang uri ng chronic respiratory condition na nakakaapekto sa daanan ng hangin patungo at palabas ng baga. Ang salitang asthma ay mula sa matandang Griego na nangangahulugang lubhang hirap na paghinga. Nangyayari ang asthma attack kapag ang daanan ng hangin ay sumisikip na dulot ng mga salik tulad ng stress, mga environmental factors, paninigarilyo o allergens. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang prutas na makakatulong sa paggamot ng hika o asthma. one. Blueberries. Ang mga blueberries ay puno ng antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids na nakakatulong sa pagpapababa ng panganib ng asthma. Magandang gawing shake, ihalo sa inumin o kaya naman ay kainin ng direkta. two. Mansanas. Sabi nga nila, one apple a day keeps the doctor away. Ang mansanas ay mayaman sa flavonoids at vitamin C na may anti-asthmatic effect sa katawan. Makakatulong ito sa pagpapaluwag ng daanan ng hangin at pag-iwas sa asthma attacks. three. Avocado. Ang avocado ay naglalaman ng glutathione, isang powerful antioxidant na tumutulong sa detoxification ng katawan at pagprotekta sa mga selula ng baga mula sa pinsala. Mayroon din itong healthy fats na mahalaga para sa overall lung health. four. Saging. Ang saging ay mayaman sa potassium at vitamin B six na maaaring makatulong sa pagpapaluwag ng mga daanan ng hangin at pagbawas ng inflammation sa baga. Ang regular na pagkain ng saging ay nauugnay sa mas mababang insidente ng hika. five. Citrus fruits. Ang mga citrus fruits tulad ng orange, lemon at kalamansi ay mayaman sa vitamin C, isang malakas na antioxidant na makakatulong sa pagpapababa ng inflammation at pagpapalakas ng immune system na mahalaga sa mga may hika. Ang mga prutas na ito ay hindi lamang masustansya kundi makakatulong din sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating baga at pagpapalakas ng immune system. Kaya't subukang isama ang mga ito sa iyong pagkain para sa natural na suporta laban sa hika. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!